Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod si Freddy upang magpatuloy uh, na pagbibigay sa inyo ng mga aking opinion at komentaryo regarding uh, what's going on there in the Philippines, most especially nowadays na ang Balikatan twenty twenty-four is still ongoing with the United States of America and uh, with special participation of uh, France. Okay? Yan po ang nangyayari ngayon. At napapansin nyo ay hindi halos makadikit na hindi na nambabangga, nang babomba ng tubig ang China, although nag-overshadow sila, no? Nag-shadowing sila dyan sa West Philippine Sea. At ito po ay magandang senyales na, na nangangahulugan ng ating Armed Forces of the Philippines with the Philippine Army, uh, with the Philippine Navy, our Coast Guard, and uh, even some uh, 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 our we could we could call it um, uh, a lesson to all that I hope that it will be soon uh, organized. We should have also a paramilitary unit in the West Philippine Sea, like what is doing by China. Huwag niyong sabihin, bago, to, bago ko ituloy ito ay paalalahanin ko kayo, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo lang dito po sa uh, Filipino sa America Vlog YouTube, and at the same time give me a big likes and uh, give some comment regarding this matter. Okay? And you could share it also to your friends and benefactors as well as to your family circle, including where you live here in America, in your community, and there in the Philippines, in your barangay. Okay. Nangyayari itong training na to, it is not only the first year, it being ongoing for many, many years, only with it now with special participation from different countries and observed too by many countries of the world. Yan ho ang ating uh, Balikatan Exercises twenty twenty-four under the administration of President Bongbong Marcos Junior In the absence nung, nung nakaraang election, nung nakaraang uh, term ni Digong Duterte na socialist president, hindi po halos nangyari yung Balikatan exercises. Madalang na madalang kasi ito po si Digong Duterte ay nanawagan na uh, na humiwalay sa Amerika at maging makiling sa komunistang China. Oh, marami na hong vloggers dyan sa Pilipinas na nagtatanggol sa China. Oh, marami na, pero mas marami kaming mga pro-America.
And you cannot deny it. And according to census, uh, uh, census is about, uh, I think, I don't know if it is really true, but according to census, seventy-five percent of Filipinos or eighty-five percent of Filipinos support the United States of America. And over the ongoing exercises, forty, forty-three percent support the American presence in the West Philippine Sea, forty percent are neutral, at only three percent are siding with China. So wag po kayo maniniwala na, na ang mga maingay na vloggers dyan sa Pilipinas, na mga komunista, ay gumagawa yan paraan. At inihiling ko sana sa YouTube na dapat may hindi pinagbibigyan itong mga ito. Ginagamit nila ang YouTube para sa destabilization of a certain country like the Philippines. Okay? They should be out. They should be out. Kasi ano sila eh, nag-aano sila, nag-harass sila, and they and they try uh, to use violence as a way to destabilize a country like the Philippines right now under this under the administration of Bongbong Marcos Junior Now, pakita natin dito ngayon ang balita tungkol anong ginagawa ng ating Armed Forces of the Philippines and at the same time Philippine National Police as observer to current Balikatan Exercises two thousand twenty-four. Okay?
Pinagmalaki ng Philippine Army ang mga natutunang taktika at kaalaman ng mga sundalong Pinoy sa paggamit ng mga modernong kagamitan para maprotektahan ang teritoryo ng bansa sa nagpapatuloy na balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos.
R P U S Balikatan Exercise two thousand twenty-four.
Ayon kay Philippine Army Chief Lieutenant General Roy Galido, nasa isang libo at walong daan ang ipinadala nilang mga tauhan at opisyal para sumama sa pagsasanay sa territorial defense. Nakuha rin anya ang mga sundalong Pilipino ng mga kaalaman pagdating sa komunikasyon, fire support, maneuver, logistics at iba pa.
Narinig po niya, hindi ko lang po pwede pakita dahil for copyright purposes. Okay? Nakita po niyo ang ating effort ng Armed Forces of the Philippines, no? Under, uh, under the leadership of uh, General Brawner na gumaganda at sa pangunguna ng ating Pangulo Bongbong Marcos Junior Hindi po ito nangangahulugan na pinakakalat ng mga na pro-China na ito ay simula ng giyera. Marami ko silang binibigay dyan ng mga propagandist. Ito ay mga tinatawag na propagandist. Katulad ni uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at mga Duterte pamilya ay pro-China po yan. Maski na po si V P Sara Duterte ay pro-China.
Okay? Pinagtanggol siya ni Bongbong Marcos dahil uh, ewan ko kung ano lang pag-usapan, pero makikita nyo na nagiging matigas ng ating Pangulo dahil ang kanyang kabaitan ay inaabuso dyan sa Pilipinas. Alam naman nyo na ang, ang mithiin ng ating uh, ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte is to destabilize the government and to uh, put V P Sara into presidency by uh, by pressuring the president to step down for no reason. Ang importante ho ngayon ay ang ekonomiya ay gumaganda, lumalakas, and we are being rated by World Bank, International Monetary Fund, Asian Development Bank as the fastest growing economy in East Asia. Yan po importante. Kasi pag malakas ang ating ekonomiya, ah, masusuporta natin ang Armed Forces of the Philippines, masusuporta natin ang education na, hindi, na wala nangyayari under the supervision or under the administration of Vice President Sara Duterte as Secretary of Education. Nakita niyan po kung ano-ano tinuturo sa Department of Education, like si Presidente Bongbong Marcos daw ay bangag. Hindi po ba? O, kayo na ako magsabi. Ah, nakalagay sa at itinuturo sa mga kabataan. Yan po. At hindi ko lang alam. Alam niyo si Presidente Bongbong Marcos Junior ay ang sistema na ginagamit niya, katulad ng pre-election period, siya ay binabatikos, pero siya po ang pinili ng mga tao. Hindi niyo napapansin, hindi siya umiimik. And we are only the bloggers who are making defense of the president because we see that the economy is growing. Okay? Hindi niyo po maiisip yan. Kasi nasabi niyo, ang bigas ay twenty pesos. Ang bili ng N F A sa mga farmers ay already twenty-three pesos per kilo. Paano naman nyo iisipin na ibebenta ng twenty pesos, di lugi-lugi naman. At paano kikita ang ating magsasaka? Kayo ba ay magsasaka? Tanong ko lang po sa inyo, kayo ba ay magsasaka? Kayo ba ay mag-, handang mag-, magpunta sa mga bukid at magtanim? Kayo po ba ay handa dyan? Na hindi kayo kikita, palugi pa kayo, papayag ba kayo? Ang, ang paraan upang gumanda ang inyong kabuhayan despite of these rising prices or inflation, ah, inflation because of the problem in rice production, ay magsumikap tayo. We should not settle for one job, one worker in a family. We should all work together. Yan po ang, ang, ang sistema. Pag ang membro ng pamilya ay lahat ay nagtatrabaho, I don't think that the economy will fall in your family.
In your family, you have to sit down in a round table on a regular basis, perhaps on a monthly basis. Ah, bumili kayo ng Pizza Hut. Ah, Pizza Hut. Bumili kayo isang pizza and work for it. Work while you eat, discuss things that you need to give priority, and, and, uh, tell your family what is your objective and goal. And that is to grow forward, to move forward, and reach that objective. Kung ang lima kayo sa pamilya, ha? Tatlo ang nagtatrabaho, apat ang nagtatrabaho. Sa palagay nyo ba, maghihirap kayo? Katulad ng iba, lahat sila ay nagtatrabaho. Kahit minimum wage yan. Pag marami nagtatrabaho sa pamilya, ay gaganda ang inyong ekonomiya. Gaganda ang financial status nyo. Am I right? Lagay po niyo sa inyong comment kung tama po ba ang aking sinabi. Okay? Kailangan no ay, ay magtulong-tulong at mag-uusap. Communication is one effective tool to grow. Hindi kayo puro religion. Ah, ang sinisira nyo, sinisira nyo, parati ay ang Katoliko. Simbahan. Ano mangyayari sa, sa mangyayari niya? Ang lahat ng kinikita niya, bibigay niya sa simbahan. At sino yumayaman? Si Pastor Apollo Quiboloy, na kriminal, na fugitive. At sino pa? We should, uh, we should make the leader of a certain church as uh, a good one, a credible leader. Okay? So, ang ating Pangulo ay credible leader when it comes to international recognition. He has given so many speeches na sinasabi nyo ay second year college. Second year college, but here in America. Also, uh, Speaker Romualdez is also a graduate of uh, uh, graduate school here in the United States of America. At ang at ang ang, ang, ang mga member of cabinet ni ni Pangulo Marcos ay mostly highly educated. Highly educated yan. Katulad ni Gibo Teodoro, a lawyer by profession, a U S educated person, and at the same time, full of wisdom. Full of wisdom in uh, protecting our sovereign rights, our sovereignty. Yan po, ang mga isa, isa lang sa mga kabinete ng Pangulong Bongbong Marcos Junior Kaya ang ating ekonomiya ay tumaas. And we this year, we are going to reach five point nine percent.
To six percent this year, two thousand twenty-four. At right now, we are already on the five point nine percent per World Bank, uh, Asian Development Bank, and International Monetary Fund. You could Google it. Okay? You search it in Google and you will see tama ang aking sinasabi. Kung meron mang mali, ay konti lang. <laughs> Hindi ko sinasabi na kasi perfecto ako. You do your own research and not go with your emotion. Your emotion will put you in danger. Kasi a little learning is a dangerous thing. Am I right? Okay? So I hope to see you in my next vlog. This is your host, Freddy, at Filipinos America Vlog YouTube. I'll see you in my next vlog. In God we trust. Never hold your peace. I'll see you.